Aktres na si Ruffa Gutierrez, bukas nga ba sa posibilidad na magpakasal muli? Ipinakilala ang aktres na si Ruffa Gutierrez bilang collaborator at celebrity ambassador ng Magical Gems, Youth Isabel and Alexandria noong Martes, May 20, 2025. Humarap ang aktres sa media launch ng kanyang bagong endorsement na ginanap sa Hashi Pan Asia Restaurant sa Green Hills Mall. Nakapanayam ng ilang miyembro ng entertainment media ang aktres at doon ay tinanong siya kung bukas nga ba siya sa posibilidad na umabot sa kasalan ang relasyon nila ng kanyang current partner na si Herbert Bautista. Ayon kay Ruffa, bukas daw siya sa posibilidad na magpakasal muli pero masaya na raw siya sa estado ng relasyon nila ni Herbert. Anya, "I'm not closing my doors. I remember, every time, after the breakdown of my marriage with Yilmaz, sabi ko, ayoko na magpakasal, because I was so traumatized. But my friends, I go to Bible study as well and, sabi nila, never say never. Hindi natin masabi yung future. So, I'm not closing my doors, but I'm happy the way things are right now. So, kung dumating man ang pagkakataon na magpapakasal ako in the future, eh sana yun na yung huli hanggang sa last breath of my living life. Siya na yung kasama ko. If not, jowa-jowa na lang." Matatandaang ikinasal ang aktres sa Turkish businessman na si Yilmaz Bektas noong 2003 at biniyayaan sila ng dalawang anak na sina Lorin at Venice. Napawalang bisa ang kanilang kasal noong 2012. Ayon kay Ruffa, si Yilmaz umano ang mahilig magbigay ng alahas sa kanya. Kaya nang tanungin kung may alahas nga bang naibigay si Herbert sa kanya, sagot ng aktres, "Ayokong sabihin kung ano yung gift niya. Secret. Private siya. Baka mapagalitan na naman ako." Nilinaw din niya kung bakit ipinost niya sa kanyang TikTok account ang video ng bonding moments nila ng kanyang partner. Bagamat hindi raw nila isinisikreto ang relasyon nila, sinabi ng aktres na mas gusto raw nilang pribado lang ito. Anya, "Maganda kasi pag sa personal life, mas maganda, mas nagtatagal, mas healthy kung private. Iba yung private, iba yung secret. Sa mga nagpo-post lagi, araw-araw or ano, parang hindi na bagay. Mas maganda na private. Pinost ko lang naman yun kasi birthday niya." Samantala, mapapanood si Ruffa Gutierrez sa Kapuso Primetime Drama Series na Beauty Empire sa June 2025.